Ang nilalaman ng ating video.
Come on out. Why not?
What is that? Oh! Back! Hurry up! Back!
Mula sa nakakakilabot na tao na naglalakad sa dilim, white lady na sumakay sa isang Pinoy na taxi driver sa Baguio, ang nakakatakot na Indonesian dancing lady hanggang sa nakakatakot na nilalang na nakita sa tunnel, naririto ang sampung video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video na ito na nag-viral sa internet, na kung saan, ay nakuhanan ng kamera ang isang misteryosong nilalang na palakad-lakad na animoy may nawawalang parte sa katawan mula sa madilim na kalsadang ito. Panoorin ninyong mabuti ang nakakakilabot na video na ito. Makikita sa video ang isang tao o nilalang na palakad-lakad buhat sa madilim na kalsadang ito. Subalit maaninag sa video na tila ba wala itong ulo. May nagsasabi na baka napoposes ang tao na ito na puro dugo ang katawan, may nagsasabi din na baka isa itong demonyo o espiritu. Kayo, ano naman ang opinyon nyo sa nilalang na ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba. Si Jerry, isang taxi driver na panggabi na shift, habang namamasada ito sa Baguio City, ay bigla na lamang may pumara na isang nakaputing babae sa gilid ng kalsada, na agad naman niya itong hinintuan at isinakay. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, ay may mangyayari pala sa kanya na isang nakakakilabot na kababalaghan ng gabing iyon. Panoorin ninyong mabuti.
Check my man. Is that better?
Ha? Wala. Wala. Diyos ko po. Wala. Multo ata yung nasakay ko ah. Wala. Wala. Multo yung nasakay ko. Diyos ko. May sumakay kanina. May sumakay kanina. May sumakay kanina pero bakit nawala? Scout Barrio sabi. May sumakay kanina, wala.
Makikita sa video, ang pagbukas ng pintuan sa likod ng kanyang minamanehong kotse upang makasakay ang babae na pumara sa kanya ng gabing iyon. Ayon kay Jeric, ang nasabing nakaputing babae ay magpapahatid sana sa Scout Barrio. Subalit hindi pa man nakakalayo si Jeric, nang napatingin ito sa kanyang salamin, ay laking gulat at takot nito nang mapansin niya na wala na pala siyang sakay sa loob ng kanyang kotse. Hinanap niya ang nasabing nakaputing babae sa kanyang likuran subalit wala na itong nakita. Hinihinala ni Jeric na isang multo o white lady ang kanyang nasakay. Mapapanood ang kabuuan video na ito sa kanyang YouTube channel na Jeric Baguio Taxi Vlogs Pasga. Si Dunin Bull Davis, mula sa bansang Canada, isang hapon habang namamahinga sila sa kanilang tahanan, ay bigla na lamang itong nakarinig ng isang nakakakilabot na boses na nagmumula sa kanilang madamong likod bahay. Subalit nang kanya itong tiningnan sa nasabing lugar, ay wala naman siyang makita na maaaring pinagmumula ng boses na iyon. Makikita at maririnig sa video, na si Dunin kasama ang kanyang pamilya, ay sabay-sabay na narinig ang isang nakakakilabot na boses mula sa kanilang likod bahay na animoy boses ito ng tao subalit hindi ito normal na boses lamang.
Well, come out so I can see you. Come out. Come on. Come out. Come, D J. Come on out. Come on.
Hey, this off. What's wrong with you?
Huh? What?
Maririnig sa video na kung ano ang sinasabi nila Donin at asawa nito, ay ginagaya sila ng nakakatakot na nilalang na ito, pagkatapos ay sinusundan ito ng nakakakilabot na tawa habang nakatago sa madamong lugar na ito na nasa likod bahay lamang nila.
Come on out. Why not? Yeah, come on out. Come on. Come on out.
Fuck you, just leave.
Just go grab that gun.
No. Yeah, I'm gonna call him.
Maririnig sa video ang salitang, "Wanna play." Dahil dito ang mag-asawa ay dali-daling tumawag ng pulis upang i-report at magsagawa ng investigasyon sa nasabing lugar. Nang hinanap ng mga pulis ang kanilang likod bahay kung saan nila naririnig ang nakakatakot na boses, dito ay narinig din ng isang pulis ang nakakakilabot na boses. Subalit nang kanila itong hinanap ay wala naman silang nakita dito na posibleng pagmula ng nasabing boses. Magpahanggang sa ngayon ay nananatili pa rin misteryo at palaisipan ang kanilang karanasang ito. Kayo, ano naman ang opinyon nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang viral na Serbian Dancing Lady ay may iba't ibang version sa bawat bansa sa buong mundo. Ang dalawa sa trending sa TikTok ngayon na version ay ang Dancing Lady mula sa Russia at Indonesia. Ang Russian version naman nito ay halos maiyak ang babae na ito nang makita niya mula sa kanilang bintana ang nakakakilabot na pagsayaw ng isang babae sa tapat nila.
Ходит около домов, танцует, если она видит человека, она начинает бежать за ним.
Ang kakaiba at misteryosong version naman na ito ng Dancing Lady mula sa bansang Indonesia na nagmula sa YouTube channel na Fahad Rai, na may title na, Serbian Dancing Lady Death, na kung saan ay makikita ang isang animoy bangkay nito na nakagapos at balot ng mga dahon ng saging. Makikita din sa video ang isinasagawang dasal at orasyon ng babaeng albularyo na ito laban sa bangkay ng dancing lady na ito. Makikita din sa video ang panlalaban na ginawa ng nasabing dancing lady na ito sa albularyo, at nagawa pa nitong makagat sa tainga ang babaeng albularyo. Panoorin ninyo ang kakaiba at nakakakilabot na video ng Indonesian Dancing Lady na ito.
Kasihan. Dia sesat. Oh. Oh. Allah. Apa? Tidak. Tidak ada syarat. Kamu harus terima ini. Astagfirullah. Allah.
Kayo, ano ang masasabi ninyo sa version nila na ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito na nagtrending sa internet, na kung saan, ang lalaking ito, isang gabi matapos na makauwi ng bahay, ay bigla na lamang may nadatnan nitong nakakakilabot na pangyayari sa kanyang pag-uwi na ito. Panoorin ninyo kung ano ang kanyang nakuhanan ng video. Matapos may post ang video na ito, ay agad itong nag-viral. Maraming mga viewers ang kumukwestiyon sa authenticity ng nasabing video. May nagsasabi na bunga lamang ito ng C G I. Subalit marami din ang naniniwala na totoo ang nasabing paranormal na video na ito.
May mga viewers din na nagsasuggest na nangangailangan ng bendisyon ng pari ang nasabing bahay upang umalis ang masasamang espiritu. Kayo, ano naman ang masasabi nyo dito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang YouTuber namang ito na may YouTube channel na Omega, na kung saan, ay sinubukan naman itong pumunta sa isa sa pinakaluma at pinakakinatatakutang train tunnel mula sa bansang New Zealand. Sinasabing matapos ang trahedya na nangyari dito ilang pang taon na ang nakakalipas, matapos malibing ng buhay ang ilang mga tao dito, ay nagsimula na itong katakutan dahil sa nakakakilabot na pangyayari at trahedya na naganap dito. Sa kasalukuyan ay palagi itong naging lusutan o tunnel ng mga nagbabike sa lugar na ito. Dahil dito si Omega kasama ang kanyang aso na si Max ay magsasagawa ng kanilang sariling investigasyon hinggil sa mga kababalaghang nangyayari sa lugar na ito. Panoorin ninyo kung ano ang kanilang magiging karanasan sa pagpasok nila sa abandonadong tunnel na ito.
Let's go back in. Here it is. Woo! Max! Oh my gosh, damn tripod. <laughs> I hear some sort of chew nut. Max, come here. Come here. Oh, shoot. Oh. Max. Who's that? Who's that, Max? What the actual? Can you guys, can you guys hear that? Oh. Max, where is it? I don't know if you guys can hear this on the camera, but there's something. What is that? Ugh. <coughs> What the? Hello?
What is that? Max, what is that? Hello? Is there somebody here? That's just creepy as... What the hell? Is anyone here? What is that? Oh! Max! Hurry up! Max! Max! Get, get behind me!
Makikita sa video na matapos nilang makapasok sa pinakaloob ng nasabing tunnel, matapos marinig ang birthday melody ay nakakita sila ng isang laruan, matapos nito ay makikitang tumakbo ang asong si Max upang hanapin ang pinagmumulan ng nasabing tugtog. Sa kanilang pagpapatuloy na pag-e-explore sa nasabing loob ng tunnel, ay bigla na lamang may nahagip ang kanilang camera na animoy isang tao buhat sa gilid ng nasabing tunnel na ito. Matapos makita ang nakakatakot at nakakakilabot na human figure na ito buhat sa pinakaloob ng tunnel na ito, ay agad-agad silang tumakbo papalabas ng nasabing tunnel upang sa kanilang kaligtasan. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.